Good morning, our video for today. Dito tayo sa farm. Welcome my real industry and my YouTube channel and my TikTok, Miss Palaka. Maganda po ang panahon ngayon dito sa Davao de Oro. Andito po ako ngayon sa aking sariling farm na minana ng aking mga magulang. Ito po ay nag-iisa lang po ako dito. Naglilinis, nagpapausok kasi masaya po na madalaw po natin ating mga niyog, ang ating lupain, or ano man ang matanim natin. I'm so happy kasi nasa tayo sa magandang panahon ngayon. I'm very sad all people around the world to sacrifice and more trials about Bagyo and Lindol, hoping for to be strong, all people around Cebu, Masbate, Bicol, Caraga, Marikina City, Leyte, Samar, Cadiz City, Negros Occidental, and Bacolod, all around the world, hoping for na okay po kayo ngayon, na pray lang po tayo na maka-recover po tayo mga friends, mga ka-vlogger, hoping for na makabawi din kayo. Ay, huwag kayong mawala ng pag-asa hangga't nabubuhay po tayo, dadaan po tayo sa mga pagsubok, mga hamon sa buhay, basta huwag tayong sumuko, kaya laban-laban lang, enjoy life lang po tayo, maging tagumpay or maging success or failed or not failed. I'm so happy. Good morning everyone, sa lahat pong mga taga Consolacion, Talisay, Mandaue, all people around Cebu o all not Cebu, Bohol. Thank you very much to love and support, hoping for na andyan lagi kayo sa lahat mga pagsubok na maranasan natin. Huwag tayong sumuko, lalong-lalo na sa ating sarili. Alagaan po natin ating sarili. God bless all. Good morning. Kung di pa kayo nakapollow or subscribe sa my YouTube channel, huwag niyong kalimutan like and share. Miss Palaka. Thank you all nationwide, everyone. I love you everything. I love you so much. Bye, bye, bye. Shout out all nag-comment. Andyan po kayo nagmamahal sa akin. Miss Palaka always love and support sa inyo.